Ano ko gamay be. Para akong remembrance. Ay, na dancer ba? Ay, hindi na dancer. Meron pastor kay na dancer.
Happy birthday to you. Among igsoon, among pahalipay, ngadto sa among kasing-kasing, mao kini ang gasa, awit sa gugma. It's a happy, happy, happy holiday. It's a happy birthday from the lake, round the holiday. Once again has come your birthday. Once again has come this year. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Once again has come your birthday. Once again has come this year. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, uh, mayong buntag, uh, Brad John. Uh, niya kami nga nagaduyog sa imong kalipay ning adlaw sa imong natawhan. O ginaot nga ikaw magmalipayon sa adlaw nimong mga katawhan. Ah,
Happy birthday to you.
Maligay,
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa iyong kaarawan. Happy birthday,
Ay, sayo, lusing ah.
happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, mga igsoon, higala sa tibuok kalibutan. Pasalamat lang dahil ko no sa tanan nga nag-greet sa akong adlaw natawhan. Akong birthday. So tigulang na kita no. So sa sana to bali-bali sa edad, di na gid mabaliktad. So una na kita sa ika forty-four na edad. <laughs> Senior napit. Uh, unang-una, pasalamat ko kay Lord, no, nga niabot pa ko ani nga edad, no. O gunta dungagan pa niya og mga dugang katuigan, no. Laing dugang uh, katuigan. So taas-taas pa no. <laughs> Salamat dahil Lord, no, sa protection sa matag adlaw, no, nga imong gihatag o uh, grasya matag adlaw. And then uh, good health. So, pasalamat dahil ko pod sa akong uh, family na uh, very supportive. O sa akong uh, Pisigami family nga nagmanyanita, no, kaninang kadlawon. So grabe kayo ko ka lipay. Kay first time na ko nga namanyanitahan ko sa akong birthday. So kato pa gyud sila pa gyud ang nakahimo, no, ang Pisigami family. So among uh, pundok, among simbahan. So sa ako po dayong wife, no, si Luz Bainyo. So daghan kayong salamat daya sa uh, pagka masinabtanon. <laughs> Bisan og grabe ko kabadlongon, no. <laughs> Say pasaway kayo. So naragyapon nga, no, nagpabilin og uh, nagmahal og nagpangga <laughs> sa imong badlongon nga bana. <laughs> So daghan kayong salamat bay sa imong pag-greet. And then sa ako pong kuan, akong anak, akong mga anak. So daghan po kayong salamat og sa iyang mga friends nga nag-greet sa akong birthday. So daghan po kayong salamat, no. Sa ako dayong mga batch, no, sa elementary batch na ninety-five ug sa high school uh, batch nineteen ninety-nine. So daghan po kayong salamat, no, sa inyong pag-greet mga batch. So, salamat kayo sa inyong mga pag uh, greet sa akong birthday. <laughs> So sa ako po dayong mga batch sa college guys, no, mga batch two thousand five. Uh, daghan kayong salamat sa inyong mga greetings mga batch, no. God bless sa inyong tanan mga batch. Sa tanan po dahil Knights and All Fans, no, nga nag-greet sa akong birthday. Uh, daghan kayong salamat mga igsoon, no. God bless sa inyong tanan mga igsoon. So dili tanan mo matag sa tagsa guys ha, kay grabe man kadaghan ang nag-greet gud. So dili na ako ma ilang uban ma-memorize, no. Uh, pamilyar lang nako, no. Pero uh, daghan kayong salamat. Yes, no. So sa tanan-tanan nga nag-greet sa akong birthday, akong friends, mga relatives, uh, F B friends, uh, sa tanan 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 nga uh, nag-greet, uh, daghan kayong salamat. Oh, God bless sa inyong tanan. Uh, that's all guys. Thank you for watching. Bye bye.